Yo, what's up mga Idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go! Para saan naman yan? Kailangan pang guntingin ng ganyan. Ang lakas ng tama mo. <laughs> Ano ba nila nagamit?
Di ba bawat tao may kanya-kanyang motto sa buhay?
Hmm.
Ang tanong, what's your motto?
Badya lang eh. Ito nga sira oh.
Huh? Motor. Motor pala. Ah. Pa, pa, paano ng manok ah? Puro kanin pala yun eh, no? Unang kagat. Kanin agad.
Super Bilis Food Review Episode forty-two. Cloud nine.
Bilis nga. Hmm. Kinaya rin. Yan lang. Naputol pa. Okay lang yan. Basta hindi siya ginawin.
Yan mga idol, oh. Tignan nyo yung dalawang magkaibigan, oh. Nagkunyari, nagtingin-tingin pa.
May binabalak pala.
Pero ayo, dumukot ng plastic sa bag. At may balak palang ano, eh plastic yung ayo, natira nilang ano, pagkain mga idol.
Uh, okay lang yan.
Pambihira tong dalawang ito.
Basta wag lang. Wag lang sa patay.
Kagandang babae eh.
<laughs>
Pero ay, nagbabalot sa handaan. Yan ang masasarap kasama. Nakakain na, may take out pa. Mga idol, oh.
Busog na. May take out pa.
Saka, yun, sinilid na sa bag. Ay nako, Diyos ko po, Ruday.
<laughs> Uy. Uy! Si pare. Ba't andyan siya? Eh.
Surprising my husband at the hair salon.
Hmm. Nako, halikan. Nag-react agad. Lagot ka. <laughs> Hmm.
Qua nhà bạn chơi, bạn uh, cho nhậu nem với này đem đồ ăn nước ngoài ra cho ăn nè, không biết cái này là cái gì.
Uy. May pulutan. Nako, pagkain ng aso. Lagot.
Nó kêu uh, giờ hết rồi ăn này đỡ.
Tagay pa more. Pulutan pa more. Mm? Pa. Ah, libre na idol. Talaga naman. Masarap pa. Uy! What? Pinangalawan pa. May pizza pa. Siya pa rin nagbigay. Ayos ah. Uy, napapasmile na si ate. Meron pa.
Sana
Potato fries pa. Wow! Nasaan na yung lalaki? Oh no! Dali! Siya pa rin magbabayad. Ayan. Literal na aircon.
Pal, ito natin gamit mo.
Hmm? Totoo yan?
Talaga? Wow, legit na yan ha. Legit nga. Bagong sponge. Yung sinaktan ka niya, kaso antukin ka. Okay yan para di mo na maramdaman yung pain.
Kapag dumating sa point na hindi na ako nagpo-post ng mga video ko, ipagpaumanhin nyo.
ah.
Isa lang ang ibig sabihin nun.
Mm.
Nangangaroling na po ako.
At least nagpaalam siya. Reklamo na siya. Ba't bumibigat? Pinagtripan ba naman? Mga matanda pa naman. Kawawa naman. Pala. May Bluetooth speaker pala nakalagay dun eh. Ang alam eh.
I think the groomer gave me the wrong dog.
Tigre talaga. Hmm. <laughs> Nagmukha siyang nilagang manok.
Medium fries na mo, large fries na rin po.
Uy!
Bibo ah.
Yung fries, ma'am?
Yung regular lang.
Baka may seventeen lang, ma'am. Or twenty pesos po. Next window na lang, ma'am. Bye! Naka-timelapse ka, ma'am?
Ay, hindi. Naka... Yung my day.
Thank you, madam.
Thank you.
Dapat ganyan lahat ano? Ah, tuwa naman.
Magra-rap daw si Nex, magaling mag-rap to.
<laughs> Pero sa yung engineering course mo. Saan na napadpad yan, sir? Hindi na mabasa. Hmm. <laughs> Hirap naman pag gano'n. Nako. <laughs> Wala ka ate. Ano yan? <laughs> Kinakain lahat. <laughs> Kahanap ng katapat niya. Bah. Tibay naman. Grabe. Nako. Ginawa mo. Eh, mukhang okay naman. Ay. Laro lang muna si tatay. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.